Okay, uh, meron tayo rito guys na Toyota Revo. Yan, uh, gasoline engine. Yan. Pero ito guys, uh, ang problema nito, nalalabuan daw siya rito sa may uh, panel gauge. Yan, kapag binuhay ang park light, uh, napakalabo raw. Sobrang dilim. Yan, pakita ko sa inyo guys. Yan, tatakpan natin. Yan. Yan, yan. Yan guys, uh, medyo malabo nga. Hindi siya ganong uh, kalinaw. Yan. Kumbaga, hindi siya gaya ng iba na talagang kapag binuhay yung park light, napakalinaw. Yan. Bali, ganito guys, ang ginagawa ko rito, uh, kapag mga nagpapalit ako ng mga ilaw sa panel gauge, ito na guys ang kinakabit ko o yung repla- nire-replace ko. Yan, mga L E D. Yan, bali uh, T ten to guys, T ten. Yan yung ginagamit ko. Yan. Kaya lang, ang problema lang dito guys, uh, napakahirap kalasin to. Uh, hindi nyo mapapalitan ng ilaw sa panel gauge kapag hindi nyo tinanggal to. Itong uh, cover na to. Kaya medyo uh, mahirap lang yan magpalit ng ilaw. Yan, kumbaga lahat to tatanggalin. Yan, buong yan. Para mapalitan ng ilaw kasi uh, hindi kayang dukutin yan sa ilalim guys. Yan. Bali ito guys, uh, papakita ko na lang mamaya uh, kapag uh, natanggal na namin itong cover na to. Okay, uh, ito guys, nakalas na natin yung uh, panel gauge o dashboard. Yan. Ito guys yung uh, papalitan nating ilaw. Bali, apat na piraso. Yan. Ang problema lang dito guys, uh, hindi katulad yung iba kong ginagawa, uh, kapag tinanggal yung ilaw, uh, yung dito niya, yung kulay puti na yan na nakaharang, malalim. Sa kanya kasi uh, masyadong mababaw. Kaya kapag nilagay natin to guys, yung uh, ipapalit nating L E D, nakatukod sa loob. Yan, hindi natin maibaong maigi. Hindi natin maibaon. Hindi katulad nito guys, yung stock niya. Yan, mailalak siya. Yan, ito guys, hindi. Yan, hindi siya mailalak kasi nakatukod sa may plastic. Yan yung plastic na yan. Bali, apat na piraso. Ang trabaho niyan guys, kaya may harang na yan, siya ang magpapakalat sa ilaw sa loob. Yan, katulad ng mga headlight, meron siyang harang din, siya ang magpapakalat.
Yan. Ngayon guys, uh, syempre mag-L E D na tayo. Yan, napakaliwanag na ito. Kaya kahit tanggalin natin yan guys, okay lang. Kasi uh, sobrang liwanag na itong uh, L E D na to. Yan. Bali ito guys, yung L E D na to, uh, T ten. Yan, ma-order nyo yan sa may uh, Lazada. Sa online, Shopee. Yan, marami yan. Yan. Ngayon guys, ang gagawin ko rito, kakalasin ko to. Yan, bubuksan ko. Yan, hindi ko na masyadong uh, ipapakita yung video guys kung paano magtanggal niyan. Kasi nga, uh, maselan to guys yung dashboard na to. Yan, papakita ko na lang sa inyo guys mamaya kapag uh, tatanggalin ko na itong mga harang na yan. Okay guys, uh, nakalas na natin itong mga gauge niya. Yan, yung uh, speedometer gauge, R P M gauge, pati yung fuel at temperature. Yan, bali kapag magkakalas kayo guys, yung kanya-kanyang tornilyo, paghihiwa-hiwalayin nyo. Kung ano ang nakakabit sa kanya, yun ang tornilyo niya. Tulad nito. Yan, may mga tornilyo siya nakahiwalay. Yan. Ito guys yung uh, tatanggalin natin. Itong apat na to. Yan, hindi kasi matatanggal siya kung hindi natin tatanggalin itong mga to. Yan, ganito lang guys. Yan, babaliin nyo lang. Yan, bali apat na piraso. Yan. Yan, ganun lang guys. Bali, babaliin nyo lang. Yan, apat na piraso. Tapos ngayon, ngayon guys, ang gagawin nyo, kapag natanggal nyo na, uh, lilinisan nyo lang. Yan, kung mas maganda guys, uh, punasan nyo na lang ng ano, ng uh, malinis na basahan. Tapos babasahin nyo lang ng konti. Yan, tanggalin nyo na lang guys. Huwag nyo nang uh, huhugasan katulad ng mga ginagawa ko. Kung kayo nagdi-D I Y guys, ganun lang gawin nyo. Kasi maselan tong dashboard. Hindi pwedeng uh, kapag wala kayong idea, uh, huwag nyo huhugasan. Yan, punasan nyo lang. Itong mga to, punasan nyo. Yan, para matanggal yung konting dumi. Ang importante naman guys ito, matanggal to. Yan, para kapag binuhay niyo yung park light, uh, maliwanag siya. Yan. Bali ito guys, ah, lilinisan ko na to. Yan, lilinisan ko to. Yan, pakita ko na lang guys mamaya uh, kapag uh, ikakabit ko na. So ito na guys, uh, na-assemble na natin. Yan, naibalik na natin guys yung mga gauge niya. Tapos natakpan na natin. Bali, nalinisan na namin yan guys. Yan. Tapos ito guys, pakita ko sa inyo.
Yan, bali ito guys yung tinanggal natin. Apat na peraso. Yan, ang ilaw niya uh, T ten. Yan yung stock niya. Yan, kulay itim na. Kaya sobrang labo na. Yan, tapos ito naman guys yung uh, ipinalit natin. Yan, L E D na T ten. Yan. Tapos ito guys, pakita ko sa inyo. Ito na yung uh, tinanggal natin, yung nasa loob. Yan, kitang-kita naman guys. Yan, wala na siyang harang. Yan, bali ito na siya. Ngayon na uh, ito, papakita ko sa inyo. Yan, may ipapasok na natin yan. Yan, bali mailalak na natin. Yan, hindi katulad kanina. Ayaw siyang, ayaw siyang mag-lock. Kasi nga, tumutukod dito. Yan, tumutukod. Ngayon, wala na siyang tinutukuran. Yan, kaya naipapasok na natin. Yan. Bali ito guys, pakita ko sa inyo yung tinanggal namin uh, para matanggal natin to. Yan, ito guys yung uh, tinanggal namin. Yung cover niya. Yan, kasi kapag hindi natin tinanggal to, hindi natin mabubunot itong uh, panel gauge o dashboard. Kasi andito yung tornilyo niya, apat. Yan, hindi natin kayang bunutin. Hindi katulad ng iba, uh, hiwalay, nabubunot siya. Hindi na tinatanggal lahat yun. Ito kasi Toyota Revo, uh, diesel man o gasoline engine. Yan, pares lang yan guys. Yan. Tapos ito guys yung mga sakit niya. Yan, hindi rin siya kayang kamayin sa likod para palitan kasi nga masikip sa loob. Yan. Ngayon guys, uh, ito uh, okay na, napalitan namin. Yan, uh, meron pang ni-request yung may-ari na ito palitan na rin daw namin ng L E D. Ngayon guys, sa mga hindi pa nakakaalam, ituturo ko sa inyo kung paano yan tanggalin. Hindi nyo na kailangan tanggalin lahat yan. Yan, ganito lang yan guys. Yan, tatanggalin natin to. Yan, tanggalin mo. Layo mo muna to Ryan, baka mabasag. Yan, bali apat na piraso yung sa hawakan niya. Yan, ito guys, meron yan ditong lock. Kabilaan. Dito. Yan, ang gagawin nyo, hahatakin nyo lang. Yan, huwag kayong matakot na hatakin yan. Ang ganyan lang guys. Yan. Ah, Ryan. Tapos ito, uh, andito yung ilaw niyan. Susungkitin nyo lang to. Kumbaga, mabilis ang proseso to guys ha. Yan. Ito yung lock niya. Yan, bubunutin nyo lang ng ganyan. Ito na mismo ang ilaw niya. Yan, bali isang piraso lang. Ang ilaw niyan guys, T five. Yan, T five. So ito ah, stock pa. Kumbaga, ah, original niya pa. Ngayon papalitan natin. Yan, bubunutin nyo lang ng ganyan. Yan, bunot na. Tapos ito guys ang pinapalit ko. Yan, ah, L E D na T five.
Yan, ganyan lang. Tapos susuksok nyo lang guys. Medyo masikip lang to guys kasi syempre uh, L E D siya. Minsan uh, hindi mag, hindi nagpipit masyado, kaya yan. Up. Tulad yan guys, lumubog kasi matigas. Yan, dito na natin bunutin guys para mas ano natin. Okay. Yan, dito na natin guys kasi nabunot na eh. Ito siya guys. Yan. Ngayon, uh, plug and play lang yan guys. Yan, tutusok nyo lang. Yan, ganyan lang guys. Yan, naipasok na natin. Yan, tapos ito guys, uh, ibabalik nyo lang. Kung mangyari sa inyo yun guys, uh, nabunot, pagtusok nyo, ibabalik nyo lang. Ng ganyan. Uh, kumbaga, may lock siya guys, pipihit lang yan. Balikan na lang guys, uh, ikakabit ko na to para maikabit namin na maayos. Tapos yung dashboard niya, ikakabit na namin. Uh, pakita ko na lang sa inyo guys mamaya kapag testingin na namin. So ito na guys, uh, okay na. Uh, naikabit na natin itong uh, cover. Yan lahat. Bali ito guys, yung pagkakabit niyan at pagtatanggal, uh, diskarte na lang. Hanapin nyo lang yung mga tornilyuhan. May mga tornilyuhan yung guys. Doon sa kabila, pati rito sa mga ilalim. Ito kasi guys, uh, hindi ko na sinasama sa video kasi medyo hahaba ang video natin. Kaya ito guys, uh, tinuturo ko lang sa inyo uh, kung paano natin gagawin. Yung issue ba guys na kung paano natin, katulad nito, uh, malabo yung dashboard niya. Yun lang ang ipapakita ko. Pero yung mga pagkakalas, hindi ko na masyadong pinapakita kasi masyadong hahaba ang video natin. Yan. Bale ito guys, uh, kanina uh, napakalabo. Uh, kahit na umaga, uh, hindi kita. Yan. Ngayon guys, uh, papakita ko sa inyo. Yan. Ano sir, kitang kita na.
Mm.
Yan.
Liwanag.
Yan, napakaliwanag guys. Tapos ito guys yung kanina sa aircon switch.
Oo.
Yan. Uh, kulay blue yan guys ang nilagay ko.
Yan. Pero dito guys, sabihin ko sa inyo, huwag kayo maglalagay ng kulay blue dyan. O anong kulay na iba. Kasi ang kailangan lang guys, ang ilalagay dyan kulay puti. Yan, kasi mahihilo kayo guys. Uh, mahihilo kayo kapag uh, nagda-drive kayo at kulay blue to, mahihilo kayo. Okay lang sa mga aircon switch. Yan, kulay blue. Pero dito, kailangan guys, puting-puti. Bali ganun lang guys, yung pinakita ko kanina na video, gayahin nyo lang yon kung anong mga gagawin. Uh, gayahin nyo lang yun ha. Kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo. Bali ito sa sir. Sir, baka may babatiin ka.
Ah, uh, si Mami Girl.
Yan. Mga anak mo sir.
Yun, yun na. Ah, doon nga sila sa resort ngayon.
Uh, bali sila sir, ah, galing pa ng Pasay at maliligo sila sa Calamba, Laguna.
<laughs>
So uh, si sir ah, dumaan, dumaan dito sa Asia para ipaayos na rin tong sasakyan nila habang naliligo yung pamilya niya. <laughs> Yan sir, maraming salamat po sa iyo sir.
Okay, so thank you rin, thank you rin.
Yan, ingat po sa pag-uwi.
Very good, very good.
Yan. So yun guys, ah, ganun lang, ah, gayahin nyo lang yung video ko, ah, kahit nasa bahay kayo guys, ah, magagawa nyo na ay- maayos ang sasakyan nyo. Yan guys, maraming salamat. Sir, thank you sir.